Ito talaga si Zion, makulit eh. Gusto pang upuan si Jason. Kawawa na si Jason, oh. Oh, tawag na. Dahil tinawag ka na Jason, kawawa na to, oh. Bugbog. Matalang four years old na to. Si Zion is two lang. Sit lang, Zion. Talaga naman, oh. Talaga si Zion walang ginawa kundi bulihin si, ano eh, si Jason eh. Ah, yan guys, dito kami sa Robinson. So, may Robinson kami dito, no? Pero maliit lang naman siya. Hindi naman siya yung kalakihan talaga. Ayan, so nagtitingin-tingin ako dito ng mga ano, <clears throat> ng sinigang mix, parang ganito. thirty pesos. Hindi ko alam kung magkano sa palengke to eh. Pero bibili ako na to guys for sure. Kasi kailangan ko yan. Paubos na ang sinigang namin ni Emma. Yan. At saka, I think, I think beef. Bibili rin ako. Although mura din naman sa Canada to, mga ganito. Pero wala rin kasi akong bagahe kaya bibili na rin tayo niyan. Tapos ito, ano? Bilihan mo na yung malaki oh, mas malaki. Ah. Oh, wala. Come on na, Zion. Let's go. Hingi, hingi ka kay, ano, hingi ka kay tita. Sabi mo, gusto mo ng apple juice. Dali, mango juice. Huwag yan. Come on. Zion, come on. Okay, bye. Itong, itong barkada ko talaga na to, mahilig sa alak. Oh. Mukhang lasinggero talaga ang datingan nito eh. Pre, kung na yung, kung na bibili niyang alak. Pre, huwag ka na bumili ng alak. Magpapa J D ka pa eh.
Alam mo kasi dito pare sa Canada.
Hindi, alam niyo ba kasi to guys? Lasinggero kasi to. Kaya tama naman, oh, ito agad na pinuntahan.
Hello, baby. Wine section ba?
Oh, Jack Daniel pa ang gustong bilhin.
Mabuha.
Diyos ko naman. Huwag naman pre.
Malay mo, papadali na naman tayo mamaya.
Ay, nako, sinabi ko na sa'yo eh.
Maybe.
Okay, yan ang anak ko, pogi, di ba? Ayan guys, uh, barkada yan. Barkada namin ni Julius din.
Hello.
Yan, since high school, tropa ko na rin yan. Kami-kami nila Julius. Tsaka yung anak niya, si inaanak ko pala to. Marami na ako utang dito. Pero, pero dapat, kailangan mapakita mo sa akin kung ako talaga yung ninong mo ha.
Magbayad ka. Magbayad na, Ninong. Magbayad.
Dapat may papel ako makita.
Meron, no? Yung tala ng bilang.
<laughs> uh, eto, hindi ko alam kung ano mga pinagbibili na to mga to. Ano? Oh, yes! Ay, wala. Hinihintay pa natin sila, oh. Nagbibili pa ng uh, shampoo.
Tagal eh. Hollander din ata itong kasama ni Inday, oh. Nakilala niya. Hollander din. Oh, kulit. Baba naman ngayon. So ito guys, ang mga pinamili namin. Mga ano lang to, mga personal lang naman namin to. Yan, then ito kay mama to. Para sa, kasi gusto ni mama tinapay, eh bawal kay mama yung, yung white. So ganyan yung kailangan ni mama. Ayan, so bibili tayo ng wet wipes kasi uh, ubos na yung wet wipes ni Zion. Eh, yun pa yung galing Canada. Ayan, so kailangan ko to. Nakalimutan kong kumuha kasi kay Ken. Nagbebenta si Ken din yan eh. Okay, so oh, let's go na. Zion, come on. Zion, come na. Come on, let's go. Kulit ni Zion eh. Anong pinaghahawakan eh. Come on na, let's go na. Ito to kasi pagka nasa mall talaga, ah, hahabol ka dito eh. So nandito na tayo guys sa aming uh, bayan na nilagyan ng mga parol. Ngayon lang binuksan to eh. Kasi mahal daw kasi kuryente. Kaya nagtitipid muna. Yan. So papatayin din siguro to mamaya. <laughs> Yeah, baka siguro ang ten lang siguro to. And then may mga program ata sa plaza. Saan ba tayo muna?
Plaza.
Ah, plaza. Sige, tignan natin.
May pailaw.
Ayan pa guys, so. Ayan. So, kumbaga ito yung parang main street dito sa amin. Ayan, dito nyo makikita yung Jollibee, McDo. May Chowking din dito. Yung inasal nasa likod ko banda eh. Ayan, may tao. Okay guys, nandito na tayo sa night market.
Ay, tayo ba ganun?
Eh, din muna tayo, pas pabalik, ganun.
Okay daw sila, Kate. Sa ukay.
Hmm. Yeah, sinama ko si Zion guys, pero nilagyan ko naman siya ng cup para hindi siya maano, mahamugan. Ayan. So ito yung ano namin guys, ito yung plaza namin tsaka munisipyo.
Night?
Ayan. So pagdating ng Friday to Sunday, kino-close to. Parang Baguio. Nilalagyan nila ng night market sa gitna. So ganito rin dito sa amin. Sa ngayon lang to. Kasi nga magde-December. Ayan, daming tao. Lalo doon sa kabila.
Alright, isang magandang gabi po sa ating lahat. At syempre, maniwa... Okay, wala pa pala silang tunog.
Oh, may pabanda pa.
Sorry, sorry. <laughs> Wala pa silang tunog. <laughs> At yun na, syempre sa mga gustong mag-request, as long as kaya natin, ay uh, na syempre kami mga nagbantay sa pandurukan ng Mansion three.
Pagod na si Zion ko. Ha?
Sigurado napakaganda nga pailaw ito kasi last year, plain lang siya.
Oh, ano gusto mo? What do you want? Ha? Dami oh, dami food oh.
Meron iba't ibang kulay siya. Rainbow. So, and, uh, thank you so much din sa mga nakasama natin sa preparation ng event, ang ating E A, kay Mama Maria Villar, sa uh, pagod na pagod, no?
Oh, dami oh. Oh, barbecue. You want barbecue? Ha? Gusto mo barbecue? Ayaw?
Magmula sa preparation sa S K at syempre sa event din natin ngayon.
Ayaw. So, tingin tayo dito na pwede natin makainan.
At abangan nyo din ang pailaw ng ating plaza sa December one.
So, may ihaw-ihaw.
Yan, abangan nyo din.
Ah.
And syempre sa mga
Siomai. Kakain ba kita eh?
Hindi po.
Oh, try mo. Siomai. Oh, Siomai King. Ayaw, masama timpla. Masama talaga timpla. Oh, andyan yung, pa ayan yung pamangkin ko, oh. Oh, ayan sila. Namimili ng sandals. Pasukat-sukat ka pa dyan, ha?
Chanel.
Asa Chanel? Oh. Ayan, so sobrang dami ng tao. Mahirap maglakad tapos sabayan pa nito, ayaw magpababa, gusto mag ano, pabuhat lagi. Gusto mo pabuhat lagi? Ha? Walk ka muna, walk. Come on. Siguro hanggang alas dose to. Oh. Ah, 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 sina, doon ka kay Michelle. Ah, doon ka kay kita. Dali, pagod na ako. So yun guys, so bilan daw ni ate ng pajama si Zion. Ah, yun nga lang, ah, two hundred siya. Pares na. Ano raw gusto niya? Nako po, pambabae yan. Oh! Wow! Happy? Happy? Napagod na ang baby ko. Zion, let's go. Hindi tayo magkarinigan dun guys. Sobrang ingay. Ulit kami sa carnival. Kasi syempre susugal tayo. <laughs> Lubos-lubusin ang, ang sugal. Talo kasi kami kagabi. Babalik, babawi daw si ano, yung pinsan ko. Yan. So, yeah, ito guys yung ano namin, pinaka-plaza namin. Ayan, dyan yung munisipyo namin. Ito yung pinaka-stage nila. Gusto mo mag-ride?
Number eleven, Sama ni baby?
Ayun, si Zion. Kaya tawakan mo yan. Mabilis din pala, no? Sanay si Zion dyan. Sumakay kami dati sa ano eh, doon sa Canada eh. Asa si Zion?
Ayan. Asa na? Ayun, Zion! Ayun, so enjoy na enjoy. Grabe yung bilis ng Ferris wheel, oh. Puta, parang may tendency na tumilapon yung tao dito, eh. Grabe. Ang bilis, eh, oh. Oy, tapos na! Ah, approve? Approve?
Ay,
Oh. Ah, umiikot pala.
Ah, sigaw ka kay Kate, sigaw ka.
Oh. <laughs> Kala ko gumagano lang. Nakakahilo pala yan.
Saglit lang.
Oh. Good morning, guys. Ayan. So nandito tayo ngayon sa ano, sa Kaniwal Resort. Ah, uh, rito guys, part pa rin siya ng ano, ng Mindoro. So ito naman yung lugar na Rizal na tinatawag namin. So ayan. Maliit lang naman siya pero ang ganda. Ganda ng ganda ng pool niya. Ayan, tapos running water ata to. Kaya yung mga tubig na yan bumabagsak na dito mismo sa parang drainage nila. No, kasi tuloy-tuloy nga yun. Ayan. So <laughs> actually medyo naligaw kami. Uh, kasi medyo mahirap yung way niya papunta rito. Tsaka medyo rough road, no? Hindi siya talaga fully uh, sementado pa. Ayan. So ito yung ano guys, resort. Kaniwal Resort ang tawag nila. Ayan. So magsiswimming kami dyan mamaya. No? Ayan. Bali guys, ayun. Bali, ang mga kasama namin dito, syempre, pamilya namin, pinsan, tita, na galing ibang bansa, dumating na sila lahat. Actually, meron pa isa. Yung pinsan ko pa na uh, galing Netherlands din. Pero sa twenty-one pa kasi siya darating. Kaya, so medyo ano na alanganing araw na yun. Kaya, minove na lang namin ngayon. So, syempre, kumpleto na rin kami. Dumating kanina yung pinsan ko si Ryan, taga Australia. Siya yung pinakahuling dumating, no? Tapos yun nga, yung sa twenty-one pa, yung pinsan ko pa isa. Actually, anak din ni Tita Vivian yun, ni Tita V. Kaso, uh, hindi kasi agad-agad nakapagpaalam sa work niya, kaya medyo na-late siya ng konti. Ayan. So, ito yung mismong resort, guys, no? Yan. Kompleto, may room din siya. Tapos, may kitchen. Ayan, pwede rin kami mag-ihaw. Tapos, yung binayaran namin, kasama na rin yung video okay. Tsaka lahat, yan. Tapos to. Mamaya, pakita natin dyan. Magsuswimming tayo dyan. Kasama natin syempre si Zion. Yan, ito medyo malalim tong part na to. So, dun tayo banda sa area na yon. No? Ganda, ganda siya. Simple lang siya, maliit lang siya na resort, pero pwede na, di ba? Pang ano lang talaga, pang pamilya. So, ito, ano mo to guys, uh, parang Uh, i-rent mo talaga siya, no? Hindi siya yung pwedeng mag-, hindi kayo pwedeng mag-walk-in dito. Talagang ipapaschedule nyo siya. Kasi minsan, uh, depende kasi sa tao, no? So, syempre, yung makakapunta rito yung mga taga Mindoro lang din, ano? Yung mga San Jose, taga San Jose, Rizal, Calintaan, Sablayan, yan. Pwede, pwede kayo pumunta rito. So, ito na yung mga tita ko dito. Pinsan, kapatid, pamangkin. Yan, kaya spend namin guys yung time namin kay mama, syempre. Kumbaga, minsan lang kami magsama-sama dito. Kaya lubos-lubusin natin. Ah, pakita natin. So, mamaya mag-ihaw din kami. Ayan. Hi, Tito Andre. Say hi to my vlog.
Uh-huh.
Hi.
Hi.
Say hi.
Hi. Hi.
Yeah. <laughs> Si Mama. Ano, kamusta? Nahinga pa. Malakas pa to, eh, no? Malakas pa to. Malakas pa si Mama.
And this is dancing pad.
Yeah. Ah, malakas pa to. Pupunta pa ng Canada to, eh, no? Yan. So, spend namin yung time kay Mama, syempre. Yan. Spend yung time kay Mama, syempre.
I mean, that idea of that man is wise, but it's too far, no?
Kasi dumating yung mga tita, tito. Aha.
The idea of this building, but it's too far.
Yeah.
But it's a very wise building, thinking everything like that.
Yeah. So, yun. Yan, kuya ko, ate ko, ayan, ate ko. Ganda rito, no? Ano, presko. Malayo lang. Malayo lang siya, pero just thirty minutes. Hindi naman ganun ka. Matagal lang kasi ano, medyo rough road kasi yung daan niya. Hindi talaga siya sementado pa lahat. Tsaka ano, looban. Looban siya. Kaya makikita niyo yung paligid, medyo palayan talaga yung gilid niya eh, palayan. Ayan. Hindi, si Tita B tawag. Ayan. So ito yung aming dala. Oh, may mga candy pa. May candy, may chocolate. Mm, may pandesal. Mangga. Ito kakanin to, masarap. Ayun oh. Oh, may cheese pa oh. Mm. Ito si Zion. Zion.
Wala na ba? Ang bag ko ang dami.
Tingnan natin.
Ah, wala tayong Tupperware.
Uy! Pansit bihon. Yun oh. Hipon. Kanin. Kanin. Ito ano to? Menudo. Yun. Tapos mamaya mag-iihaw ata.
Longganisa, karne.
Oo, longganisa. Ito si Kuya, yung pinakagwapo kong kapatid. Na? Kamukha, kamukha, magkamukha kami, di ba? Tingnan nyo na lang kung magkakamukha kami tatlo. Wala pa yung isa yan, doon sa kabilang sasakyan eh. Magkakamukha ba kami? Sinong pangit at sinong maganda? <laughs>
Pinakapangit po to.
Ito, si Tita B. Tita B.
Hello?
Galing Netherlands to. Kamusta ang ano, bakasyon?
Okay lang, bakasyon na may kasama, may alalay.
May alalay. Eh, ganun talaga. Yosi agad, oh.
Siyempre.
Oh, at syempre, again, ito yung tita kong mayaman.
Putra, mayaman.
Milyonarya.
Sana nga yumaman.
Ay, mayaman yan. Yan. Then, mami ni Emma. Tita, yun.
Dala niyo ito.
Yan. So mamaya tayo ulit mag-vlog. Pagdating nila ng mga pinsan ko pa, nandun sa isang sasakyan pa eh.
Parang ako na
Umiinumin, ma, inumin mo yan tubig. Inumin mo yan.
Kakain na, mabubusog ako sa
Eh, kuha ka kanin. Kukuha na tayo ng kanin. Si Zion, lobat. Lobat si Zion. Oh, si Tita raw magbablog. Oh, i-explain mo. Sige.
Alam eh, andun pa yung ibang iniihaw.
Oh.
Anong tawag dyan?
Oh, ano ba?
Tusino. Tusino daw.
Tosino lang yan eh, oh.
Longganisa. Yung isda, nandun pa yung isda.
Oh. Isda na. Ah, yung ano, yung tilapia.
Ano isda yun? Yung malaki ang ulo. Ay, malaki mata.
Tilapia ba yon?
Ah, ano cake?
Ito, oh, hipon. Sarap, oh. Butter ba to?
At anong, hindi pa luto yung kwan, yung, yung pork chop.
Sarap. Oh, oh. Oh, ginawang ice cream, oh.
Ice cream.
Aroy, tama mo yung damit.
Ice cream dyan.
<laughs> Oh.
Gutom eh. Gutom. Asa na ba yung Oy, Nicole, Mika!
Sarap na sarap. Oh, Mika, kain na.
Tawagin si daddy ninyo at kakain na.
Yan.
Ryan, itong plato mo.
Diet, diet. Oh, ayan na, liempo, oh.
Ayun na yung liempo.
Oh, liempo.
Ano man yun, eh?
Oh, mga cooking ng ina nyo.
Oh, tama.
<laughs> Cooking ina. Oh, shout out sa cooking ina.
Hi!
Konti na lang, cooking ina na. <laughs>
Ano sabi, cooking ina ba yun?
Cooking ina.
Ina.
Ah.
Jay.
Uh, ayun na. Ito, ito, ah, uh, ito, cake ni Honey to. Ano ang pangalan ng ano mo?
Oh, pili na kayo.
Hanis Home Bake.
Honey's Home Bake.
Yes.
Oh, yeah, shout out natin, oh.
Shout out, order na kayo.
Kaya mga gusto magpa-order dito sa San Jose Occidental Mindoro, hanapin nyo lang tong pinsan ko na to.
Address, telephone number. The best.
Ah, ito, oh. Gumawa pa ng shake yan.
Gumagawa din siya ng mango
Picture mo siya.
Oh, la, ah, gumagawa ka rin na to. Ang tawag dito?
Huwag mo burahin, honey.
Hindi nga. Mango Brambo Bravo Tango.
Oh, yun, ganda.
Honey.
Ang kulo nila sumayaw. <laughs> Oh. Sino si Tamara Boys?
Para mo.
Ah, ito, ito, ito. Si Tamara Boys pala to.
Oh, halika, Ryan. Ito,
<laughs> Oh.
ito galing Australia.
Ah, ito, oh.
Kararating lang kanina.
Oh, kanina, ito yung sabi ko sa inyo, dumating na pizza ko galing Australia.
Mindoro's Finest.
Oh.
Ta- tapos ito, galing na to, U S. Kamusta U S?
L A, L A Curva.
L A? <laughs> La Curva.
Ah, ito isa.
Galing Cali, Calintaan.
Calintaan.
Galing Holland, ayun.
Ayun, ito, ito yung Dalmatian namin. Oh, ayan, tita ko galing Holland. Oh, ay, oh.
Sa red light.
Oh, red light syempre. Oh, ma. Taas pa yung kilikili mo. <laughs> Dilaw na dilaw ka. Si Zion pa na yung iyak eh, oh.
Yan.
Zion. Ayan, medyo magulo kami dito, guys. Ano, yan yung mga pinsan ko. Pamangkin. Yan, cooking ng ina.
Hi!
<laughs>
Galing Cali.
Saan ga? Sino yung galing Kali?
California?
Calintaan.
Sila ano?
Oh, may suman pa.
<laughs> O, kain na. Sarap oh, liempo oh. Oh, may suman daw. O, kain na tayo. Selfie muna, selfie. Hindi, sige, sige. Oh, may mga bata dito. Oh, may mga isip bata. Ah. Enjoy na enjoy. Mamaya pa kami ni Zion maliligo. Malalim? Saan ang mababaw doon?
Dito kayo
Ah. Nga. Ah, hindi. Sakto lang naman pala yung ano, yung lamig. Sabi ni ate kasi malamig. Tama lang. Kaya nga tama lang.
Oh, di ba video yan?
Ah.
O, dali! Taktakpan tayo. Vlog, vlog, vlog!
<laughs> Ah, tuwang-tuwa mga tuwang-tuwa mga matatanda.
Post mo na mga, ang mga sirena.
Oh.
Patong mo ako, dali.
Oh, ayun, may mga sirena. Oh, bikini daw, bikini. <laughs> Ayun. <laughs> Lintian. <laughs>
Ah, maraming manood dyan kay Al.
Ay nako, ano man 'yan? Ano? Ito lang pala yung pool nila, no? Ito lang. Liit lang. So ayun guys, uh, <laughs> mamaya maliligo kami ni Zion. Tulog pa kasi si Zion eh. Eh, medyo maaga kasing nagising kaya puyat. Tsaka late na rin kasi natulog si Zion kagabi. Ayan, so pakita ko si si Zion. Bagsak. Ayan oh, tulog. Tulog pa rin, hindi kami makaligo. Hmm. Oh, dancer. Tayo tayo dyan. Oh. Ikaw. Hindi ako masyado maka-vlog kasi kumakanta sila, makaka-copyright tayo. Oh, inaantok ka na? Hindi. Katapos lang mag-video okay eh.
M lang yan eh.
Oh, ayun, kwentuhan na naman doon sa kabila. Kulang pa, may isa pa kami pinsan parating pero sa twenty-one pa yun eh. Isa na lang. Itlog, di ba? Yeah, ito guys, meron sila dito mga rooms. Tapos, uh, mag-a-add lang ata kayo ng one thousand para sa aircon. Pero kasi yung narentahan namin walang aircon. Ayan, ayun si Zion, hanapin natin. Ayun! Swimming tayo? Swimming tayo? Swim tayo? Swim? Ha? Tara, swim tayo.
Ayun, daddy.
May damit pa, may damit pa naman po siya, no? Tara, swim tayo. Palit ka damit, palit ka damit. Kasi malapit na rin kami guys mag-out. Kaya, ligo muna kami ni Zion. Maligo kami ni Zion.
Dali na, ligo na tayo.
Oo, maligo kami.
Dali.
Yan, sa maliligo na si Zion. Swimming tayo?
Yay! Medyo malamig lang to guys kasi ano to eh, galing bukal. So continuous yung flow ng tubig niya. Kaya medyo malamig. Magat mo.
One, two, lamig.
Come on.
Uy, lamig. Gold.
Oh, lamig nga. Nilalamig ang bata. Hawakan mo lang yan ha. Medyo malamig guys yung ano, tubig. Ayun oh, naramdaman ko. Pero kailangan lumublob ka talaga ata.
Wow.
Doon, malalim. Malalim doon? Ah, malumot.
Siya, meron na siyang ano.
Uh, umuwi na dito sa Pilipinas. And yeah, spend namin yung time kay mama syempre para at least matuwa naman siya. Although mas malakas pa si mama, talagang but-, lumalaban si mama sa ano niya, sa sakit niya. Kaya happy kami para sa kanya. And kumpleto kami ngayon. Although may mga pinsan pa rin ako natitira sa U S, ah, hindi sila makauwi basta-basta kasi. Kaya yun yung ano lang naman, yun lang naman yung kulang sa amin. Pero the rest, kapatid ni mama, um, ah hindi, may kulang pala si Tito Bong, hindi siya makauwi kasi nga seaman. So hindi siya basta-basta makakauwi kasi kakasampa niya lang. Kaya yun. Then yung pamangkin naman, yun nga, yung sabi ko sa inyo sa U S, hindi, hindi siya makakauwi talaga eh. So thankful na rin kami, at least nagsama-sama ulit kami ngayon. Then yeah, bonding na rin kami dito sa, sa resort na to. And masaya kami. Masaya kami na kasama namin si Mama. Sarap! Sa una lang malamig. Yes! Maya-maya kasi uwi na rin kami. Mga isa't kalahating oras na lang kami. And uwi na kami ng ano, San Jose. Malapit na naman, thirty minutes lang naman dito. Okay?
Come on, let's go.
So, yan. Oh, go.
Tama, go.
Oh, jump daw, jump. Oh, jump kayo, jump.
Yeah, yeah, yeah.
One, two.
Yeah.
Oh, dali, jump na.
<coughs>
<laughs> Ayaw kay Tita Baby eh.
Ayaw sa akin.
Ayaw, ayaw pa eh.
Ah, dali na. Ah, dali na.
Kailangan utu-utuin mo muna yan.
Oh, okay.
Oh, dali.
Jason!
Nandito pala yung pambata guys. Ito, maliit lang siya. Ayun oh, medyo malumot daw. Ayan. Ang kinagandahan lang dito guys, sa tubig na to, wala siyang chlorine. No, talagang fresh. Talagang fresh siya guys. Wala kang, wala kang maaamoy, no? Yung, di ba, sa, sa normally pagka sa pool, maaamoy mo yung chlorine, ito hindi. Talagang natural talaga siya. So galing siyang bukal, umaapaw siya dito. Kaya nga yung dito tinata-, natatapon lang yung ano, yung tubig, okay lang, tuloy-tuloy lang siya. So non-stop daw yung flow ng tubig dito. Kaya yun ang maganda rito. Tsaka ano, hindi siya malamig, hindi siya malamig. Basta nandito ka na, okay na siya. Oh. Say hi, Jason.
Ah, Jason.
Uh, hi, Bold. <laughs> <laughs> Oh, may mga bata. May mga isip bata. <laughs> Enjoy na enjoy pa rin si Zion tsaka si Jason eh. Ayan. Pero ako guys, mauna na ako, magbibihis na ako. Para mamaya si Zion naman yung bibihisan. <sighs> Sarap ng tubig. Hindi siya mali-, hindi siya malamig. Sa una lang, pag lublob mo malamig. Pero pag nandun ka na, okay na siya. Ayan, so guys, pauwi na kami. Nagkakagulo lang kung <laughs> saan sasakay yung iba. Oh, sino?
Sa baba sa inyo. Hindi, yung anak ni ano? Dito ako.
Ayos na, ayos na. Nagka-, nagkaintindihan na ba?
Ayan.
Swimming ba? Swimming?
Ano?
Para daw pagbaba.
Nagkaintindihan na ba?
Oh, nagkaintindihan. Para pag daw pagbaba, isa.
<laughs> Oo, isahan na lang.
Yan.
Ayos. Ayun. So yun guys, pauwi na kami. <laughs> I hope nag-enjoy kayo sa vlog namin, ano? Ayan, so yeah, hanggang dito na lang guys. See you in the next one.